Do you still see a way out for the Dutertes? Considering, I remember, di ba, you described this situation, parang it's an existential crisis for their family. Is there still a way out for them? Anong nakikita mo dyan?
Well, several, no?
Mm.
Una, yung way out ay talagang mag-way out sila papuntang China, no?
Mm.
Hmm.
O katulad ni Michael Yang na nakalabas na ng bansa.
Hmm.
Hindi ko sigurado si Alice Guo, pero mukhang
Mm.
Hmm.
nakalabas na rin ng bansa. So, baka si Quiboloy nakalabas na rin ng bansa. So,
Mm.
Mm.
madali silang mag-way out through the back door. Di
Okay.
Hmm.
ba? Through the Mindanao back door. Pwede kang lumabas dun eh. So, isang way out yon, no?
Hmm.
At alam naman natin kung saan sila pupunta, saan sila welcome.
Mm.
Di ba?
Mm.
Hmm.
Ang problema, mawawala na sila ng kwan dito, ng political relevance. Dahil
Mm-hmm.
Hmm.
talagang overtly makikita kung nasaan yung kanilang political loyalty sa isang superpower.
Yeah.
Mm.
Ikalawa
Ako, Sec, ito ang oh, sige pa, sorry.
Oh, wait, meron pang ikalawa.
Sige lang, sige lang.
na pwede nilang gawin ay ito probable, eh ipakita nila, maglumuhod sila.
Hmm. Hmm.
Ipakita nila yung loyalty kay President Bongbong, di ba?
Naku, yun na. Mm. Hmm. Mm.
Para hindi naman sila galawin. Pero ito ay medyo improbable. Ang
Oh.
Mm.
sinasabi ko lang, may maliit na possibility na maglumuhod sila.
Mhm.
Katulad ng ginawa ni Digong noong January, di ba?
Mm.
Nag-press con siya at sinabi niyang, suportado ko si Presidente.
Oo, he's okey naman.
Hindi ako
Mm.
Mm-hmm.
naniniwala dyan sa pulburon video na yan.
Oo.
No? Ang gusto ko lang ay kausapin ako. Di ba? Ang ganda-ganda ng pagpapatakbo ng kanyang gobyerno.
Mm.
Di ba nakailang tumbling siya this year?
Oo, kanyang
Mm-hmm.
Oh, eh, nakailang tumbling na.
tumbling din, oo. Nagka-Carlos Yulo din, oo.
Oh, di maglumuhod ka na. Maglumuhod ka na.
Mm.
Pero maliit yung possibility na yan.
Na.
Ikatlo, no, na pwede na gawin, no?
May tatlo pa, mm.
Weather the storm.
Hmm.
Weather the storm. Kunin nila, ilagay kay Vice President Sara yung simpatya.
Oo, harapin. Hmm. Mm, mm.
Mm.
I-harness nila yung simpatya ng paghuli. Di ba? Yun ang gawin nila.
Hmm.
Pero ang problema diyan, hindi na kasi sila kasing popular o kasing lakas nung kanilang kalakasan.
Mhm.
Di ba? Noong 2021, 93% ang approval rating ni Digong eh.
Mm-hmm.
Di ba?
Hmm, taas.
Eh ngayon, mga 40% na lang. Di ba? Tapos si Sara, more than 80%, ngayon ay 60%. So, ibig sabihin, bumababa rin sila.
Hmm.
Tapos nagsubok sila mag-rally nung SONA.
Mm-hmm.
Di ba? Sa SONA nila nilabas yung pulburon. Akala nila may trigger.
Oo.
Wala namang na-trigger.
Hmm.
Ngayon, patay na.
Mm, mm.
Mm-hmm.
Tapos yung kanilang minobilize sa Liwasang Bonifacio tsaka sa EDSA Shrine, isang platitong mani. Ni hindi nga lumabas sa media dahil sobrang konti.
Hmm.
So, ibig sabihin, yung kanilang pwedeng gawin na i-trigger ito, itong arrest, at gawing value added kay Sara, ay hindi na ganun kadaling gawin. Pwede pa rin, no? Pero hindi ganun kadaling gawin. So, yun yung mga tatlong possibility. I-harness nila yung warrant, yung paghuli, no, as a political capital para doon sa matitira, katulad ni Sara, or sila ay mag-way out, no? Aminin na nila na sila ay most welcome magtago sa China, or sila ay maglumuhod, gumapang at humingi ng paumanhin, no? Na malamang hindi nila gawin at malamang hindi rin tanggapin.